Naiwan ni sir sa motor yung ano. Sir? Tao po. Hindi naman nagre-ring yata yung doorbell niya. Kabababa ko lang kay sir. Sir, yung ano may naiwan. <laughs> Naiwan ni sir. Nakalimutan na. Salamat. Si ma'am yata yung nag-book dun sa kanya. Tito, tito niya raw yung sasakay. Buti hindi pa ako nakaalis. Ay, nakalimutan na. Medyo nakainom din si sir eh, kaya medyo ano, kumakanta pa nga kanina. <laughs> Kumakanta pa. Saan na nga pala ako dumaan? Kanan? Kanan ba? Oops. Minsan pag napapasok kami dito sa ganitong subdivision, <laughs> nag-google map pa ako pa palabas. Pero parang tanda ko pa naman yung ano. Kaliwa. May nadumaan ditong motor eh. Huh. Kaliwa to. Tama ba? Huh. Bahala na. Ang layo ng pinasok namin eh.